O yan mga kablog, nandito na kami sa aming destinasyon, sa aming uh, pupuntahan. Napakalayo. Yun, sabi nga ni tatay, sumabay daw kami sa kanya, naglalakad eh.
Doon na tayo makaparking, walang bayad.
Yan.
Doon na tayo makaparking, walang bayad.
Di, dito na tayo para hindi naman ampere yan.
Walang, walang, walang signal. Kuya Randy, may load ka ng pagtawag.
Wala.
Wala mo signal eh.
O yan mga kablog, ah, napaka ganda ng lugar dito kasi ah, madadal, madalang pa yung mga napuntang tao. Ayan o. Naririnig nyo na ang hampas ng alon. Malakas ang hangin, malamang. Pero hindi mahangin ano.
Oo. Oh. Din
Yun, dumiretso sila.
Ah.
Ito, ito. Ito.
Ano kaya yan?
Ito. Ay, di diyan tayo dumaan.
Yan, natutuluan niya ang cellphone mo, tanga ka.
Check mo nga.
Ito na, yun hagdan na sinasabi nila palso.
Kalsada yan mismo.
Diyan, nandoon kami dumaan, pababa.
Ito ang bahay ng foreigner.
Wala kasing signal, madali yun kung may Google Map.
Saan kayo punta?
Kakapit ka dyan.
Ah, dito ka kayo punta?
Hindi dyan, hindi pa. Eto na.
Okay, una ka. Una ka to, una ako sa taas.
Tama. Ah, ah.
Dalawang uh, church experience na naman ito kasi yung una namin pinuntahan. Patirek din pero hindi ganito na may hagdan eh. Pero ngayon may hagdan siya kaya mas, mas hindi masyado. Ah? Ah.